Maligayang pagbabalik lahat! Ngayon, dadalhin ka namin sa loob ng romantikong pagtakas ni Manny Pacquiao at Jinkee sa Italia, kung saan niyayakap ng kilalang atleta sa mundo at ng kanyang pinakamamahal na asawa ang La Dolce Vita. Sumisid na tayo! Ilang araw lamang matapos ang kanyang pagbabalik sa ring, ipinagpalit ni Pacquiao ang training camp para sa Amalfi Coast. Gamit ang nakamamanghang mga burol ng Positano at ang Azure Tyrrhenian Sea bilang kanilang backdrop, ang bantog na mag-asawang ito ay ninanamnam ang kalidad ng oras at ang buhay Italiano magkasama. Ito ay hindi lamang ang mga tanawin na gumagawa ng mga alon. Kahit sa Italy, paborito ng mga tao si Manny. Ang mga tagahanga dito ay humihingi ng autograph at mga larawan, isang tunay na patunay ng kanyang global appeal. Mula sa pagtikim ng gelato sa tabi ng tubig hanggang sa paglalakad sa mga magagandang lansangan, ang mga Pacquiao ay lubos na niyakap ang Italian vibe, isang timpla ng romansa, pagpapahinga, at mayamang kultura. Ito ay parang pangalawang honeymoon, hindi ba? Isang magandang paalala na sa likod ng bawat alamat ng boxing ay isang mapagmahal na samahan at mga sandaling mahalaga. Salamat sa pagsama sa panaginip na paglalakbay na ito. Kung nagustuhan mo ang sulyap na ito sa Italian Retreat ni Manny at Jinkee, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell na yon.